Hi guys! Welcome to my channel. Guys, ngayon ay mag-iimbento na naman tayo ng ating pagkain recipe. Ayan. Ayan ang ating ingredient. Long grain rice and chicken. Ayan, potato, carrots, eggplant, and kamatis, coriander, and leaves, onion, and garlic. Yan guys. Ayan, meron pa tayong flour. Ayan. Ito guys, prito muna natin ang bawang. Hindi pa pala mainit ang mantika. Piprito lang natin ang bawang. Ahonin na natin guys ang bawang. Lagay na natin ang yan, sibuyas. Dapat pala sibuyas muna ang inano natin guys. Ang pinrito. Okay guys, luto na to. Try muna natin at kuwan. Ayan. Prito na natin ang sili. Puputok-putok ito.
Ngayon guys, piprito na natin ang patatas. Patatas at carrots. Takpan natin para ano. Okay. Alin? Alin?
Anong hindi mo nilagay?
Mamaya. So guys, lagay na rin natin ang talong.
Nagre-record siya.
Ayan, lagyan natin guys ng konting asin para meron siyang lasa. Tapos, konting magic sarap. Haluin. Ayan, pwede na siya kasi lulutuin pa naman ito guys eh. Dito na natin ang chicken. Takpan natin. Okay, baliktarin na natin guys kung luto na. Ayan. Yun guys, parang biryani, pero ito may ano, ang gagawin natin, meron siyang mga gulay. Ang bango na guys ng ating chicken. Ayan. Kailan natin siyang maluto. Saka tayo mag-ano ng rice. Ayan, luto na guys ang ating pinirito. Ayan, separate muna natin guys.
Ang bango ng chicken. Ayan. Prito muna natin guys ng konti ang itlog para mag-iba ang kulay niya. Ito guys, yung kamatis, prito natin pala. Ayan. Di ba yung ano itlog oh? Ito guys, lagyan natin ng asin yung paglalagaan natin ng bigas. Ayan, takpan muna natin bago natin ilagay ang bigas. Ayan guys, lagay na natin ang bigas. Ayan, pakuluan na natin guys ang bigas na ating hinugasan. Ayan. Madami pala. Bibigyan na natin ang, ang mga ano, kapitbahay. Ayan guys, hintayin natin siyang medyo umalsa ng konti bago natin i-drain uli para painin na natin, ilalagay na natin ang mga ingredients. Ayan guys, pagka ganito na siya, lumutang na siya, pwede na siyang i-drain. I-drain na natin siya guys. And ilalagay na natin guys ang rice. Maglagay tayo sa ilalim.
Yan. Tapos guys, ilalagay na natin ang itong mga pinirito nating ano. Yan. Yung bawang at saka lagay na natin dyan. Ito guys, yung saffron. Alam nyo guys, saffron yan. Lagay na natin dito. Lagay natin ng konti. Saka na natin guys, ilagay ang lahat ng rice. Ayan. Lagay natin to guys, tong saffron. Tapos, lagyan natin siya ng olive oil. Ayan. Tapos guys, takpan na natin. Saka natin paininin na. Ayan guys. Hanggang sa maluto. Ayan na guys ang aking recipe today. Naluto na guys. Sarap. Chicken Ayan. Chicken mag magluba. Arabic daw. Pero style, uh, style Pinoy. Style Pinoy lang aking ginawa, guys. Hindi ko sinunod yung kanilang ano. Sarili kong ano to, sarili kong ingredients. Ayan. Sarili kong recipe. Yun, ang sarap, guys. Tara, kain na tayo.